Ayan guys, sinamahan natin guys ang aking bunso na makulit para magmasyal po kami sa plaza. It is a video.
It's beautiful.
Yeah.
It's bushy.
Oh, you walk by right there. Wow, beautiful.
No, take a picture.
Say hi. Oh, come on. Go there. Go walk around. Wow. See?
I want to go to the swing maybe.
Later. I want you to take picture there.
Everyone is at the swing.
No, it's okay. Later you will be. Oh, go. Wow, look at that.
Take a picture now.
Yeah, oh. One, two, three, go. Okay. Let's go there.
I told you it's not a picture. Can I go to the slide?
Hmm?
Can I go to the slide?
Later, later. Look at that. The tree.
Mm, Tita Giselle is here.
See?
I will be back.
No, come on.
No. I want to go to the playground.
No. Later, come on.
No. I don't want to come with you. There's no playground over there.
There's a lot of playground. Look at that.
No.
Mamaya na.
I said no.
Video pa lang yun. Tapos doon ang pa.
Oh. This one is a playground.
Hindi.
Oh.
Mamaya na may ano.
Sige na po. Ah, ano, ma-picture? Ah. Sige na po, Diamond Garo Digis Balyo.
Taka na.
Oh.
Pasok ka na.
Go.
Kuya, pasok ka na.
Oh, na-extra pa si Ibi, oh. Wow.
Oh, come on.
Can I go to the slide?
Later.
Mm, I want to go to the slide now.
Later.
No.
We go.
Not later. Right now.
Oh, we will go there.
Ate, picturean mo kami. Wow. Mm. Mm. The slide.
The slide. Oh, wow, look at that.
Yes.
Beautiful.
I don't want that.
Oh my. No, come on. Oh. See? Look at that. Ay, Ibi, Ibi. You post there. Wow. Oh, I know Giselle.
Can we go to the slide?
Yeah. Later. Where's Ate Giselle?
I wanna, I wanna go to the slide.
Come on, let's go there.
I no.
See?
That.
Ayon nga guys, dahil mapilit ang aking bunso na pumunta sa slide, kaya yon, papunta na po kami doon at habang kami ay naglalakad, ayan, uh, videohan muna natin ang mga Christmas light dito sa plaza ng Lagonoy. Ayan guys, so papunta kami doon at kailangan na talaga nitong maglaro sa slide. Ay. So maraming mga tao dito guys pumupunta tuwing gabi dahil gusto lang nilang magpa-picture yan sa mga Christmas light na yan, sa mga design ng mga Christmas lighting na yan dito sa Lagonoy na plaza. So yun, habang papunta kami doon guys, ay mag-video-video po muna tayo ng mga magagandang Christmas light. Ayan, excited na talaga ang aking bunso. Ayan, nauna na po siya, naglakad. Ayan, papunta po siya sa slide. Yun, tumakbo na po, nakita na ang <laughs> slide. Yan guys, yan dyan na siya. Ayun, akyat kaagad. Mm, yan, akyat kaagad. Yun. At mag-i-slide na siya. Wing, ayan. So, ayaw niya guys ng mga Christmas lighting ng plaza. Gusto niya lang talaga maglaro dito sa slide. <laughs> So, kaya pinahayaan muna natin siya hanggang magsawa dyan, maglaro ng slide. Ayan. So, mag-i-slide siya dyan. Slide ang slide, slide.
Oh. Baby, come on. Go. Be careful, be careful. Ayun, dahil tapos na sa slide, nakakita ng laruan. You like a unicorn?
Yes, it's walking.
So ayan guys, tuwang-tuwa ang bata guys. Nakabili siya, nakabili kami guys ng laruan niya na unicorn. Ayan. So magandang gabi sa inyo guys. Sa susunod uli ng aking video. Salamat po sa panonood. Please subscribe and follow and like, share. Thank you. Bye-bye. Merry Christmas all.